Okay guys, welcome back to my channel na naman, ano. Muli, ngayon lang po ulit ako nag-vlog. At nakakamiss na rin po mag-vlog, no. Okay, maraming maraming salamat sa mga tao sumusuporta. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati kasama sa iba't ibang bansa, no, po, sa iba't ibang panig ng bansa. Okay, maraming salamat po sa mga sumusuporta. Okay po, siyempre, shoutout sa aking kabro, ano, Bro Tabs. Okay, shoutout sa iyo. Okay, at masugid ko talagang lagi nagsha-shoutout sa akin. Maraming salamat sa iyo, bro. Bro Tabs, Tabonyag, i-ano nyo yung ano niya, no? Ang mga vlog niya. Okay, magaganda mga mutya na pinapakita niya. At maraming salamat din po sa mga baguhan at mga datihan. Okay, maraming maraming salamat po, ano. Ipapakita ko lang sa inyo itong aking mga nakalap na mga mutya, ano. Ewan ko, hindi ko pa sila na ano, mula nung ano, galing sa ano, sa CamSur, sa Camarines Sur, no? Sa Loba Loba. Okay. Maraming salamat po doon sa pamilya po na aming pinuntahan doon. Okay, sandali, may tumatawag. Okay guys, at ano, shoutout na rin po doon sa mga ka-GC ko, no? Yung mga talagang permis na nasa GC. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. At yung dalawang ite-testing ko sa GC. Tingnan natin kung makakapasa yung mga yan sa aking ano, sa testing, no? Dahil tapos na sila ng 49 days. Okay, dalawa lang naman. Okay, maraming maraming salamat, no? Papakita ko na po tong aking mga nakalap na mutya. Ayan, guys. Ewan ko, puro pangkaraniwan yung ano, yung parang yung mga ano, ugat tapos eh, naging bato na sila. Mga ugat sila na naging bato na. Puro na-fossilize na sila, no? Pero nabuo yung ano, yung pinaka-mineral ng tubig. Yun ang mga nakuha ko at saka may kulay itim pa na ano. Pakita ko guys.
Ayan guys, yung mga lahat na nakuha ko. Mga libon. Ito ugat ito eh. Ito mahaba ito eh, naputol na lang eh. Mga ugat na yan, ito, tapos kinapitan sila nitong parang puti na to. Yan, parang ganito. Bawa, ito shell. Ito shell. Yan. Kinapitan sila nitong yung mineral ng tubig. Alam niyo yung mineral ng tubig, no? Na napumuti na sila na naging bato na kaya nagiging ganito na sila. Ang guys. Yan. Libon na po sila. Yan, libon. Pero kung ano, ganito sila. Ayan. Ayan, ganito. Ayan, o. Ayan. Tinuklab ko yan, guys. Ayan, tinuklab ko yan. Shell po yan. Yan. Baga nababalutan sila ng ano, tubig na naging bato. Yan. Ito nga ugat ito eh. Ito ugat. Ayan, ugat yan. O, ayan, may ugat pa siya sa loob. Oh. Ayan, o. Ayan guys, may ugat pa sa loob yan. Ugat yan. Habang umaagos yung tubig, nakaganon yan, nakalaylay. Ito yung mga yan, napuputol lang sila. Ayan. Yan, ugat po yung nasa loob niyan. Ugat. Ayan, guys. Yan, ang mga shell. Tingnan natin to. Hindi makita kasi pag kailangan binabasa. Ayan. Yan, nagiging libon na sila. Ah, ito wala. Talagang pili lang ito guys. Pili. Nakuha ko sa daan yan. Para tawagin galing sa Bicol. Ito basahin ko. Ito yung klase kulay itim naman yung pinakaugat niya na kahoy, no? Ano, guys, may butas. Yan, butas yan. Yan. Ugat siya na tumigas na sila. Yan. Naging kulay itim na. Ito yan. Ito ibang klase rin. Basahin ko guys. Magandang tignan. Ayan, kaya inano ko, ayan o. Ayan, dyan. Ugat siya na tumigas na kasi. Kahoy. Lampasan, no? Pwede mong gawing kwintas. Ito.
Saan ba yun? Ito, ayan. Tagos dito. Pwedeng lagyan ng tali. Pero ang bigat nito, guys. Ganda ng bato niya. Yan. Yan. Yung mga parang nabuo sila, ay yung parang ano, stalagmite, stalactite, parang gano'n, no? Yan guys. Bato na sila. Yan. Ito ugat ito eh. Pinutol ko pa yan ito. Yan. Tapos nabuo na nabuo yan. Dahil sa tubig. No. Yan. Ito, gasa natin to. Guys, mga kahoy yan. Solid. Libon. Libon na siya. Kahoy. Yan ah. Yan. Yan, ito. Yan ang mga nakukuha doon, guys. Ganda nga ito. Nagkukulay green, oh. Puro libon yan. Para kasi mutya ng langgam eh. Yan. Yan, mga libon yan, guys. Ito, ugat talaga ito eh. Siguradong yan. Naputol yan, mahaba yan eh, napuputol. Bumubula sa suka yan sa mga ganyan. Okay. Matesting sa suka nga. Kung magsisipagbula ito. Ay. Wait. Lagyan niya ng light. Yun.
Hindi nga masyado maganda mga nakukuha. Libon na shin. Puro libon nandoon. Naku, halos nakukuha ang mutya. Testing ko sa suka guys. Andali, magsasalin lang ako. Yan guys, tingnan natin. Linaw. Lakas ang bula oh. Gusto ko testingin, tingnan natin. Pag sa ilog kasi hindi halos bumubula pag galing ilog talaga. Wala guys. Eto. Linaw. Yung isa hindi bumubula. Itong isa bumubula. Wala na. Hindi na siya bumula. Next. Tingnan natin. Linaw. Linaw. Wala guys. Ito. Lakas ng bula. Mga libon kasi yan, libon. Lalo na itong mga to. Saan ba yun? Ito guys nga pala, papakita ko sa inyo. Nasaan ba yung langka? Ito to. Ito nakuha ko dun sa langka, ano. Yung bunga to ng langka na nalaglag, kulay itim na siya. Na tumigas na siya sa lupa, na naging bato na. Ito. Bunga po ng langka yan. Ayan, may tangkay pa yan guys. Ayan. Maganda ito, ibabalot sa pulang tela.
Pero testing natin kung bubula siya. Oh, lutang siya, oh, guys. Bumubula na siya, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay. Bunga siya ng ano, langka. Nakuha ko yan doon. Tumigas na. Ayan, guys. Ito pa yung isa. Saan ba yan? Ito. Matitigas na sila. Tigas. Mainam pa rin silang ano. Tumigas na siya. Nabulok na. Pero nagiging bato na sila. Bunga po ng langka ito. Dalawa lang nakuha ko. Yung may balat pa, oh. Ayan. Wait lang, mabalatan nga. Wait lang. Ito guys, nung nalinis ko na. Ayan, ito na. Kinutkot ko ng kuko. Tapos hinugasan. Ayan guys. Ito yung bunga ng langka guys. Na tumigas na. Halos naging parang bato na rin. Ito matigas na rin. Ayan, pinipiga ko. Tigas na siya. Pero pag nilinis ko, magiging ganito na rin yan. Ayan. Ulitin. Babalot sa pulang tela. Okay. Mainam na pampaswerte yan. Tapos, testing natin to. Ayan o, mga ano yan eh, shell yan guys. Nakita nyo po ba? Ayan o. Nung kinukutkot ko yan, kumbaga talagang shell siya na kinapitan na ng bato. O ng mineral ng tubig yan. Alam ko yun na nabubuo. Gawa ng tubig. Tingnan natin guys yung ito, isa. Yan. Yan, shell yan. Yung susong pilipit yan eh. Tawagin. Yan. Susong pilipit. Linaw. Ayan. Lakas bumula guys. Gumagalaw pa. Okay. Ito yung mga ugat. Ugat yan eh. Mahaba yan eh. Nagkaputol-putol na.
Talagang bumubula sila. Okay. Ito ang hindi ko alam kung bubula ano. Matigas siya eh. Hindi ko mawari kung coral ba siya, pero hindi eh. Wala namang coral doon, bundok. Ilog yun eh. Ganda nito eh. Tingnan natin kung bubula. Tingnan natin tagiliran side. Linaw. Linaw. Ayaw lakas. Ayaw luminaw. Linaw. Linaw. Okay, ang lakas guys. Ang lakas ng bula. Okay. Ito yung, ewan ko kung anong klaseng buto ito eh. Buto ng gubat to eh. Ang buto ng mga puno ito eh. Nakakuha ko lang sa ilalim ng tubig eh. Tingnan natin kung anong reaction niyan sa suka. Ang dumi na ng tubig ko guys. Ay, tubig ng suka ko. Bumubula rin siya guys sa suka. Ang galing ah. Para din siyang ano, yung butong asero, yung Sagrada Corazon, butong asero. Bumubula rin sa suka. Ibig sabihin, meron din siyang bertud ah. Lubog siya sa tubig pati. Okay, tingnan naman natin to. Ang dumi na ng aking suka. Linaw. Bumubula siya pero mahina. Ayan, bumubula siya.
Okay. Para siyang mutya ng langgam. Okay. Pero yung mga ganitong ano, bato, hindi siya bumubula, guys. Yung mga ganitong bato, hindi siya bumubula sa suka. Testing. Testing natin yan. Sa mga ganyang pula. Yun na. Labo na suka ko, hindi makita. Walang bula. Next. Pangit ang mga nakuha kong mutya. Tingnan natin to. Matesting nga sa